Ikatlong klase ng damo, yung tinatawag natin na broad leaves. Malapad na dahon o Magandang buhay mga kaani. Na ito na naman po si Kuya Harvest para magbigay ng konting tips and ideas po para sa ating mga manonood, lalo na po sa ating magsasaka ng palay. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang pagkilala sa mga damo dito sa palayan at paano ba sila sugpuin. Sa dinami-dami po ng mga damo sa ating palayan, kilala po ba natin ang mga ito? Ayan, oh. At saka napakarami din po mga herbicide o mga pamatay damo ang available po ngayon sa market. So, paano po ba natin sila gagamitin o paano ba natin sila ika-classify o itatiming ng pag-spray? So, para po malaman natin, pag-aralan po muna natin ang mga damo. Ayan po. So, meron pong tatlong klase ng damo. Ibig sabihin po, kahit anong uri sila, napakadaming uri ng damo, pero yan po ay hinati natin sa tatlong klase. Ano po? Tatlong klase lang po ang damo. So, bibigyan ko po kayo ng mga tips kung paano po talaga siya makilala. Una pong klase ng damo, yung tinatawag po natin na grasses. Ibig sabihin yan, ito yung mga katulad ng damo na palay o parang damong palay. Ito po ay mahaba at makitid ang dahon, may buko ang katawan, o ang katawan ay bilog at walang laman, o maaaring may ligules o auricle. Ito pong mga grasses, ito po ay kahawig ng palay. Mapapansin niyo po na ang damong ito ay may buko. Yan. Ito yung palatandaan sa grasses. Ito po yung dahon, damo na merong buko. Yan. So, ang palay po kasi, ito ho yung palay. Ito, pakita ko sa iyo. Yan. Ito ho ang katawan ng palay. Ang palay po, meron siyang tinatawag na ligule, parang sungot na yan. At saka auricle, yan para yan, parang tainga na may buhok. So, yan po ang ligule at auricle. Yan po, sa buko ng palay, dun sa lapak, ano ho, dito ho yung ano eh, yung pagitan ng dahon at saka nung katawan, may lapak na tinatawag, may buko. Sa palay po, present po yung dalawang yan, yung ligule at auricle.
Pero kapag po sa grass o dun sa damo, kasi minsan kahawig na kahawig po talaga ng damo yung palay, lalo na kapag bata pa yung damo. Ayan, mapapansin natin para siyang suwi ng palay. Para makilala po natin, tingnan nyo lamang kung may ligule at auricle. Pagka nakita nyo po na meron lamang silang ligule at walang auricle, o merong auricle at walang ligule, ibig sabihin hindi kompleto, hindi present yung dalawang yan dun sa damo o dun sa tiningnan nyo, ibig sabihin damo po yun. Ayan, so ito po yung mga itsura ng mga damo natin sa palay. Hindi ko na ho isa-isahin. Ang importante po dyan, masasabi nating damo yan kung merong buko at may present ng ligule or merong auricle. Maalin po dyan sa dalawa. Yan yung isang klase ng damo. Ikalawa po na klase ng damo ay yung tinatawag natin na sedges. Ang sedges po, ito ho ay kantuhan ang katawan. Ayan. Ayan, mapapansin nyo, wala siyang buko. Isang kantuhan lang siya. So, anong natatandaan nyo siguro, mga panahong una, ito yung pang tuhog ng isda. Pag nanguhuli po tayo ng isda. So, mahaba at makitid ang dahon. Yan, mahaba. Halos kasing haba ng katawan. Tatsulok ang katawan. Tatsulok. Kaya sabi natin dyan, tres kantos. Walang buko at wala ring ligules o auricle. So mapapansin nyo, yung binabanggit nating ligules and auricle, hindi po present sa kanila dahil wala po siyang buko. Yan yung ikalawang klase natin ng damo. Yan. Ikatlong klase ng damo, yung tinatawag natin na broad leaves. Malapad na dahon o mahaba at makitid ang dahon, tatsulok ang katawan, walang buko, walang ligules, walang auricle. Mapapansin natin ito para ito yung regular na halaman natin na malapad ang dahon na nakikita natin sa tubigan. Ang tawag natin dyan, broad leaves. O, yan ho. Ano, may gabi-gabihan, dilang butiki. So, mga ganyan po siya. Madali naman pong makita yan. So, yun po yung tatlong klase ng damo na atin pong pinapatay. Sa tatlong klase pong yun, napakarami hong uri ng damo. Pero halos yun lang po ang klase ng damo.
So, ano po ba yung ginagamit natin na herbicide o yung pamatay damo? Meron po tayong tinatawag na pre-plant application. Ito po mga pre-plant application na po ito, ito po ay ginagamit natin para patayin ang lahat ng klase ng damo. Hindi lang ho damo, lahat ng klase ng halaman, ibig sabihin pang-clearing ng ating lupa para maalis ang lahat ng klase ng halaman kasama ang damo. Ito po yung mga katulad ng glyphosate, yan, Roundup, siguro kilalang kilala natin siya. Yan, ang glufosinate, at saka paraquat. Yan, yan po lahat, ang effect po niyan sa halaman, pag nag-spray po kayo niyan, ay talagang tudas ang ano, wala pong sinisino yan. So hindi po siya dapat i-spray sa palayan na may tanim ng palay at talaga pong papatayin. Yan. Yan. Pero po sa mga magki-clearing ng area, sa maisan, ayan, pwede ho yan. Sa gulayan, tatanim kayo ng gulay, ayan, pwede hong pang-clear ng area ho yan. Ito po, yung ikalawa, yung pre-emergence o makatanim ng palay bago tumubo ang damo. Ayan, pre-emergence. Pre. Ibig sabihin, bago tumubo ang damo, ito po ini-spray para mapatay natin yung mga buto ng damo. Regardless po doon sa tatlong klase ng damo, ito po yung pwede natin gamitin na pamatay ng buto ng damo. Yung Butachlor, Pretilachlor, Oxadiazon, Pendimethalin. Ayan. So, yan po yung mga sample lamang ano, ng mga pre-emergence herbicide. Oh, pre-emergence. So, ito po yung ibig sabihin nito, pambuto ho ito ha, pambuto. Post-emergence. Ito naman pong post-emergence, ibig sabihin ng post-emerge, pagkatubo na. Pagkatubo na ng damo. Yan. So, kapag nakatubo na ang damo, napakarami pong klase ng post-emergence. Siguro pinakasikat na sa inyo dito yung 2,4-D. Ayan. So, ano-ano po ba yung mga generic name ng mga damo na pwede nyong gamitin? Number 1, ito po, Bispyribac Codium. Yan, isang generic ng pamatay damo. Butachlor plus Propanil. Ayan. Fenoxaprop plus Safener. Fenoxaprop plus Ethoxysulfuron.
Metsulfuron plus Chlorimuron, Oxadiazon, Penoxsulam, Penoxsulam plus Cyhalofop, Bentazone, ayan, Pyribenzoxim, like yung Payancor, Fenoxaprop Pitil, Ristar, 2,4-D, Metamifop, Bipyribac Sodium, Metamifop and Bipyribac Sodium. So may combination. Kaya mapapansin nyo yung nominee, may presyo talaga, ano, kasi dalawang active ingredients po niya. So ito po naman ay yung eksaktong panahon ng pag-spray nyo sa damo ay meron po lagi itong instruction doon sa kanyang label. Nakasulat po yan sa label. Kaya importante po na ito po ay basahin po natin. At saka po, wag nyo na pong katapangan kung ano po yung recommendation ng nasa bote, yun na po ang gamitin nyo. Dahil yun na po talaga yung maximum effect ng gamot na yon. Yung iba ho kasi, dinodoble nila ang paggamit o dinodoble nila ang dosage dahil feeling nila hindi na po tumatalab. Simple lang naman po yun kung bakit ganun. Maaaring kaya hindi na tumatalab dahil paulit-ulit nyo nang ginagamit sa isang area. So, ang nangyayari po, yung mga damo na pinapatay natin na nakaka-recover, nagkakameron po sila ng tinatawag na tolerance. Yan, tumitibay sila. So, dahil nasanay na sila ka-spray ng same active ingredient, so nangyayari, hindi na sila mamatay-matay. So tayo naman, syempre, kung tayo ay walang opsyon o hindi natin alam ang iba pang brand sa paggamit ng mga pamatay damo, paulit-ulit natin gagamitin yung same brand pa rin. So mapapansin po natin ngayon, noon kasi, panahong una, ang pagpatay ng damo ay nakadepende sa klase ng damo. For example, para sa sedges, or para lamang sa grasses, or para lamang sa broadleaf, ano ho. Pero ngayon, ang combination ng mga damo ay yung tatlong klase kaya nang patayin ng iisang pamatay damo, ano ho. Yan.
So ito po yung tipid tips po natin. Ihanda ang lupa sa loob ng isang buwan. So kapag po kayo ay magtatanim, mas maganda pong ang land preparation natin ay 1 month. 1 week interval. Para po yung mga damo ay makatubo ulit, tapos ilaland prep ulit natin ang kasunod. So babaliktad naman yung lupa hanggang matabunan yung damong tumubo. So maganda ho yung land preparation natin is 1 week. So hindi siya pang mataga, hindi mabilis. Yung iba kasi sabi 1 to 2 weeks yari na agad, ano? Pwede ka nang tumanim. Panatilihing malinis ang pilapil at irrigation canal. So dito po sa pagpapanatili po nito, ang kagandahan po, yung mga tumubong damo sa irrigation canal eh hindi na madadala doon sa palayan kasi nalinis na natin yung mga pilapil. O wag na nating intayin pa na yung mga damo ay bumunga, sa madaling salita. Gawing patag ang pagkakahanda ng lupa. Kasi po doon sa mga lugar na hindi pantay ang pagkakahanda ng lupa o yung may umbok na tubigan o may umbok ang lupa o ang pitak, yun po yung mga lugar na tinutubuan ng damo, samantalang yung lugar naman na may tubig ay wala namang damo. So kung mas maganda kung pantay dahil pag nagpatubig tayo, salanap lahat yung buong area. So mamamaximize, mababawasan ang pagtubo ng damo. Kilalanin ang damong papatayin o ano ba ho yung mas maraming damo sa inyo, grasses ba siya, sedges o broadleaves? Kasi po minsan meron talaga tayong mga pamatay damo na specific lamang dito sa tatlong klaseng ito. Ano po, although sabi ko nga kanina, parang ang mga pamatay damo ngayon, napapansin ko, ano na siya, one shot, tatlo agad ang tama. Pero meron pa ring mga specific para doon sa klase ng damo. So tamang dami lamang ng chemical dosage ang ilalagay sa tank sprayer. So nabanggit ko na po ito kanina. Gumamit po ng personal protective equipment. Ang PPE po, ito po ay napaka-importante ho sa atin. Dahil pwede ho tayong mawala ng malay o pwede tayong magkamero ng sakit o ikamatay kapag po tayo ay na-contaminate o nalagyan o naagusan ng chemical o napamatay damo. Ang pamatay damo po ay napakabilis makahawa sa atin o makapatay sa atin kung ito po ay dumaloy sa maselang parte ng ating katawan. So iwasan pong kumain, manigarilyo, uminom habang gumagamit ng herbicide. Yun nga po, yung pagka-contact po sa atin, ano, sa katawan natin. So kapag natapunan ng herbicide, maligo agad at labahan ang gamit ng bukod. So wag niyo nang i-stack pa o isasama ron sa mga kasama niyong labahin. Dapat po ito'y nakahiwalay at labahan na agad ng bukod. So yun lang po ang mga sa simple tips po na ibabahagi ko po sa inyo. At like, share, and subscribe po kay Kuya Harvest. Maraming salamat po.